Magtatatlong dekada na ang lumipas mula nang gumanap si Lorna Tolentino sa Patayin sa Sindak si Barbara. Ngayong taon, muling nagbida ang beteranang aktres sa isang horror film na pinamagatang Espantaho, kung saan kasama niya si Judy Ann Santos. Ang pelikulang ito ay kabilang sa mga kalahok sa nalalapit na Metro Manila Film Festival. Ayon kay Lorna, malaki na ang naging pagbabago sa paggawa ng mga horror film mula noong una niyang karanasan sa genre na ito. Sa digital na lang, ang daming pagbabago. Yung mga effects ngayon, kaya nang makipagsabayan sa international. Makikita mo na, kaya na pala ng mga Pinoy gumawa ng ganon ang klase ng effects, kasama na ang prosthetics na ginamit. Talagang at par na tayo sa abroad, ani Lorna sa isang panayam. Ang Espantaho ay nagsilbing reunion project nina Lorna at ang batikang direktor na si Chito Roño. Ayon kay Lorna, natatangi ang talento ni Direk Chito sa paggawa ng mga nakakatakot na pelikula. Matagal na kaming magkakilala at magkasama ni Direk Chito. Ang dami na naming napagsamahan. Pero ngayon, kitang-kita ko ang pasyon niya, yung kagustuhan niyang gawing pinakamahusay ang pelikula namin, pagbabahagi ng aktres. Inamin din ni Lorna na mas naging malikhain at detalyado na ang paggawa.